Hello guys, good morning. This is Violy's TV. Good morning guys. On our way to Chiba Ken sa GTG ng Succulent Japan Group. Ayan. Magkita-kita ulit kami guys. So ayan. See you there.
1 hour later.
Ferry station. Ferry station guys. Sasakay tayong ferry going to the location. Dito kami magla-lunch guys sa ferry station. Yan. This is how it looks. Ayan, ayan. Ganito, yan. Tapos, ayan, doon yung bilihan ng ticket. Yan. Tapos, yung waiting area. Ayan. This is how it looks. At meron sila ditong mga iba't ibang tinda at restaurant sa loob. Ayan. Achika? Kochi? Onegaishimasu. Kochi kashira? Hai, sumimasen.
の方少しお時間かかりますが大丈夫ですか？
Ah, はい。
はい、出来上がりましたらお呼びな
あ、水あるよ。
はい、じゃあお願いします。Thank you, Anna. Lunch, guys. This is our food. Yung fish, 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 sakana. Healthy. Hintay pa ni Papa yung kanyang food. Let's eat, guys.
飲む人。
牛乳？本当に？ Papa's food, curry rice. Oishi. With milk. <laughs> Oh my God, milk. We are here now guys at Kurihama Port Beach. Ayan, going to Kanayama, Chiba Ken. Ang ganda ng view. Ayan, adventure, adventure tayo going to the location.
Ayan guys, sasakay na tayo ng ferry. Ayan na yung ferry. We're going inside. Let's go! Shupatsu shinko, ikuzo!
Bye bye bye.
Yay! We're going! Start shite kudasai. YMCA. Papa, kochi
YMCA.
ゆっくり。ゆっくり。Go! Fix your ano, shoes.
どこ？
Motorway? Kochi ka? Careful. Wow!
Ayan yung itsura ng loob ng ferry guys. Ang laki ng space niya. Walang number yan. Kahit saan pwede ka umupo, kahit saan pwede kang magpahinga. Ayan. May mga store, may mga bilihan ng drink, may food, na mga madali lang kainin.
May store.
Tapos may toilet din dyan. Ayan. At saka meron ding lababo, ganun.
So, 熊本で乗ったね。Oh, hi guys! Nandito na kami sa loob ng ferry. We're going to our location. Nag-ferry kami kasi ma-traffic. Ayaw ni Amo ng traffic. Kaya nag-ano kami, nag-Yokohama kami going to Minamiboso, Chiba. Ayaw niyang sumali sa katrapikan ng daan. Ayan. At para
Adventure na rin. May pa-ferry siya.
My group.
Na! Hi guys! Andito tayo sa taas ng ferry! Ang hangin! Ayan na! Ang sinag! Nakakasinag! May mga barko dyan sa likod. Parasailing! Ayan! Ito yung ano guys, itsura sa taas. Ayan, may mga tao din. Marami-rami rin. Ayan. Mula dun sa ano, ferry port, mga ano, 40 minutes? 30 to 40 minutes ata biyahe papuntang location namin mamaya sa GTG. Ayan. Para hindi gaano pagod mag-drive din. Tsaka may konting adventure. Ayan guys, oh, ang daming mga barko. Ayan. May mga barko malaki. Parang cruise ata yun siya. Saan na ba? Ayan, yan, yan, yan. Cruise yan siya ng island na Ang dami. Tanoshi! これがクルーズなの、パパ。ほら。The big one. クルーズでしょ？あ、向こうから来た？先のポートに戻る？
Ayan, chill-chill ang mag-ama. Si Ana at si Amo, chill sila dyan kasi ano, tinitingnan nila yung mga barkong dumadaan. At yan yung buong space ng rooftop. Yan, napakalawak ng space. Tapos marami din mga nandyan kanina. Nagpapahinga, titingin-tingin sa mga view. Ayan, bumaba na sila Ana kasi mayroong mga nagpapakain sa mga seagull o kamome dyan sa side na yan. So, iyan, gusto makisali nila. Ayan, like yung isang ano na yan, ang pasahero. Panay ang lapit sa kanya ng mga ano, kamome kasi nagbibigay siya ng food, yung mga snacks nila. Akala namin nung una ni Ana is ano lang, fake lang na pinapalipad-lipad na parang saranggola. Yung pala totoo yun na lumalapit pala talaga.
Hello guys! Chill-chill lang ako dito habang nanonood kay Amo kasi nagpapakain nga siya ng kamume. Hinihintay niya lumapit sa kanya at walang lumalapit. <laughs> Ewan ko ba kung bakit. Yun, nainggit siya sa isang taong yan, sa isang pasahero na yan. Kasi lapit ng lapit sa kanya yung mga seagull. So ayan, nainggit siya, sana makapagpapakain din siya. Oh, tuta!
A few moments later.
Ayan guys, after 40 minutes, nandito na tayo sa Kanaya Port Beach. At yan, maya-maya ay bababa na tayo. Papunta na naman tayo ng Minamiboso sa location. So, see you there!
A few moments later.
Kunting kembot na lang guys at malapit na tayo sa aming location. Makikita na natin ang mga beautiful ladies. Ayan na, ayan na, natatanaw ko na guys. Ay, excited na talaga ako. Grabe na to. Ayan na! Andito na sila. Ang dami na nilang dumating. My God, nandyan na sila oh, sa taas.
Ate ko, makapag-vlog. <laughs> Konnichiwa! Hey! I'm late! Kaya wala sumasagot. Saan yung food?
Mamaya tayo magkwentahan. Mamaya na.
Tita, daijoubu?
Daijoubu.
Ang ganda pa din, tita. Oo.
Nandyan din ang mga sakalam na mga jowa. Nagba-barbecue sila dyan sa labas. At ang laki talaga ng space ng nirentahan namin na place na ito. At may mga nagtitent din dyan sa mga gilid-gilid. Yan, ang saya. Yan ang kaganapan sa aming GTG.
Oh, so what is wrong with that? I'm not gonna be like everybody wants.